Carlos Miguel, patawarin mo ko.
Olga, hindi lang ako ang inagrabyado mo.
Patawarin mo ko.
Mas malala ang ginawa mo kay Cecilia. Kaya dapat sa kanya ka magmakaawa na lang.
I'm sorry.
Kay Cecilia ka nga magmakaawa!
Hindi! I'm sorry! I'm sorry na! Kung ayaw mo mag-sorry sa akin, humingi ka na lang ng tawad sa nanay ko. Sa lahat-lahat ng ginawa mo sa kanya. In your dreams. Kahit mamatay ako ngayon, hindi-hindi ako luluhod para sa'yo. Lalong-lalo na sa nanay mo, Chip! Pwes, magsama kayong dalawa ng ate mo. Mabulok kayo sa bilangguan.
Dito ako talaga? Teka lang. Bakit dito? Ah, Ray!
Sige, pasok.
Ayoko.
Pasok.
Ayoko dito. Sir? Sir, hindi ba pwedeng sa opisina niyo na lang muna ako maghintay? Eh, parating naman na yung abogado ko eh.
Ma'am, hindi po pwede. S O P po ito. Mabigat po yung kaso na sinampa sa inyo.
Sir! Sir! Sir, ayoko dito! Sir! Sir!
Mabuti at naharang ninyo si Olga.
Sobra po kasi nag-alala si Carlos Miguel nung narinig niya yung putok. Halos paliparin po niya yung kotse para makarating dito.
Naku, takot na takot kami. Kung naagaw ni Olga sa akin yung barel, siguradong patay na rin kami ngayon.
Mabuti na lang naisipan mong magpaputok.
Actually, nag-iingay lang naman ako para ma-alert ang mga neighbors.
And because of that, nataranta na si Olga. Nag-alsa balutan at nagtatatakbo. Mabuti na lang inabutan niyo siya. Kawawang Olga. Pati siya, nalilito na rin sa kasinungalingan niya.
Ayoko makulong! Ate?
Olga!
Ate!
Olga, anong ginagawa mo dito?
Ate!
Bakit nandito ka? Di ba sinabi ko sa'yo, magtago ka?
Naharang ako nila Carlos Miguel tsaka ni Cecilia. Pinadampot nila ako sa mga pulis.
Mga walang hiyang yan.
Ate, anong gagawin natin? Ayoko dito, nakakadiri! Ah.
Huwag ka mag-alala. Gagawa ko ng paraan. Lalabas tayo dito. Akong bahala.